Magandang hapon po. Ako si Sonny Francisco. Kasalukuyan po nakatira dito sa Barangay Iwahig. Gusto ko lang po ikwento yung pinagdaanan ko po. Galing din po ako sa loob.
Tay, ilang taon kayo na piit sa loob?
Nasa 30 rin kasi nagkakaso ako ng 1985. Nasentensya na ako ng 1989. Biyahe naman ako dito sa Iwahig ng 91.
Tay, pwede bang maikwento nyo kung ano yung naging buhay nyo sa loob? Dito na ho sa Iwahig Prison.
Napakahirap po talaga ng buhay sa loob. Lahat ng karapatan mo maalis sa iyo yun. Kumbaga, lahat ng paghihirap, hindi ko na lang halos maikikwento ng buong ano kasi yun na nga. Grabe yung paghihirap na dinanas namin dyan sa loob. Lalo na ng unang panahon. Ngayon ang sinasabi nilang panahon ng martial law. Halos inabot ko pa yun. Sa trabaho, sa pagkain, lahat malungkot.
Tay, ano yung naging ano nyo, naging papel sa loob?
Nagsimula po ako nung naging ano, pinagkatiwalaan po ako ng administrasyon ng ano ng Iwahig. Binigyan ako ng tungkulin nung una, parang trustee lang muna, hanggang sa bandang huli naging ginawa kong mayor, hanggang sa ginawa kong mayor din mayores. Isa na ako sa pinagkakatiwalaan nila sa pagpapatrabaho, ganun, sa tagapagtupad ng patrabaho, kung ano man ang mga patakaran sa loob, isa ako sa ipinagkakatiwala nila sa akin yun.
Tay, anong klaseng mayor po ba kayo? Kayo ba yung mayor na gaya ng napapanood namin na kapag mayor eh siga-siga, o kayo yung mayor na marunong makisama sa loob?
Ako po yung mayor na hindi naman na sabi na katamtaman po, depende kasi yan sa ano, sa nagdadala. Hindi naman di kasi pwede natin pairalin yung lahat ng panahon, lahat ng oras, yung kasigaan, hindi. Kailangan magiging fair ka rin sa tao. Maayos na magdala sa tao para yung tao susunod sa'yo na maayos.
Tay, pwede bang maikwento nyo yung bukod dun sa experience nyo sa loob ng araw, eh ano naman po yung mga magagandang bagay na pwede nyo maikwento sa amin habang nasa loob po kayo?
Ang pinaka maganda lang na ano ko sa loob, yung pinagkatiwala sa akin, yung tiwala sa akin yung mga ano, yung administrasyon ng ano, ng Iwahig. Isa sa experience ko yun na nakamit ko na napakalaki para sa akin yung pagtitiwala nila sa akin, pagdidisiplina sa mga tao, pagdala ng mga tao, lalo na sa trabaho. Isa po sa pinagkakatiwala nila sa akin yun. Habang nandoon po ako sa loob, hanggang sa inabot ako ng kalayaan ko, mayor pa, nanatili po ako mayor.
Bali, tay, habang nasa loob kayo, meron ho ba kayong naabutan na sabihin na ho natin na ano, yung talagang mga notorious, yung mga talagang loko-loko? Meron ho ba kayong naabutan dyan sa loob?
Noong araw kasi po, meron naman po ganyan na mga anong araw, yung bawian, ganun, pangkat sa pangkat. Halimbawa, tumira yung isang pangkat, pabawi naman yung kabilang pangkat. Inabot ko po yun. Pero nung huli na, medyo naging maayos na rin yung ano ng samahan ng mga bilanggo sa loob. Parang inalis na rin nila yung tirahan dito, tirahan doon. Yun ang mga na-experience ko po sa loob.
Tapos tay, paano nabago ng pagkakakulong nyo yung matahimik na buhay nyo dati sa labas? Yung tahimik nyong buhay, paano ho nabago nung nakagawa kayo ng kasalanan?
Yun na nga po, yung Kaya nga po na ako napasok sa loob, nakadisgrasya po kami ng tao, ng kapwa. Yun, hanggang sa nasentensya na ako, pinagtanggol ko rin lang yung sarili namin, sarili ko. Hindi talaga maiwasan. Ganun talaga yun. Siyempre natural, kahit sino naman din, pag buhay mo nang kukunin sa'yo, natural na ipagtanggol mo rin yung sarili mo. Hanggang sa yun, hanggang sa nasentensya na ako ng habang buhay,
At yun nga po, nakulong kayo ng halos 30 years, halos kalahati ho ng buhay nyo.
halos 30 years po. Opo.
Habang nasa loob kayo tay, naiisip nyo ba or pinagsisihan nyo ba nagawa nyo yung kasalanan?
Opo, siyempre, pinagsisihan ko rin para talaga yun. Kaso lang, wala na magawa eh, kundi tanggapin. Nasa loob na, pagdusahan na lang, ayun na lang. Para kaysa naman mag-isip ka pa ng iba kung ano-ano pa.
Tay, baka meron po kayong ano, payo sa mga kabataan, lalo na yung mga kabataan ngayon, mapupusok.
Doon sa mga kabataan, lalo na yung mga mapupusok, yung mga init pa talaga yung mga dugo. Payo ko lang, sana medyo hinahinay lang. Huwag nyo nang pangarapin yung pinagdaanan namin, yung mga nanggagaling sa loob. Napakahirap talaga. Sobrang hirap. Yung iba baka hindi niya kakayanin. Pero kung katulad niyan, yun na nga sinasabi natin, hindi natin hawak yung kapalaran natin. Pero ang pinaka-the best talaga yung inaano ko sa mga kabataan, sana iwasan nila yung katulad ng sa akin na nangyari sa buhay ko. Napakahirap. Sobrang hirap. Katulad dito sa akin, sa ngayon, ako, sa edad ko na nito, gusto ko pa rin talaga sana makahabol, makabawi. Pero wala na eh.
Yung paglaya nyo ba tay, ano pong nasa isip nyo? Nasa isip nyo rin ba tay kung ano kaya yung magiging reaksyon o tatanggapin kaya ako ng lipunan pag nakalaya ako?
Naisip ko po yun, na kung tatanggapin ba ako ng lipunan. Pero sana kuhan ko doon sa loob, na disiplina ko rin yung sarili ko sa loob. Awa ng Panginoon, sa ngayon, ito na maon ako sa labas. Tanggap din ako ng lipunan, unti-unti, nakakilala rin ako ng mga tao dito, mga kasamahan namin. Ayos naman po. Pasalamat din po ako.
Tay, pwede ko bang malaman kung ano yung naging pangkat nyo sa loob?
Ang pangkat ko po ay komando.
Komando.
Ano, yung tirahan dito, tirahan doon, bawian.
Opo.
Yun, naging experience ko rin yun eh.
Yung mga tirahan na yan tayo.
Yung mga tirahan na yan, bawian. Kasi katulad, halimbawa na lang, sir, na may pinatay ito, may pinatay ito na busy dito sa Central.
Oo.
Bawi naman yun doon sa kabilang kolonya naman. Yun po ang naging experience ko.
Opo.
Babawi, halimbawa, pinatay ito sa Central, BC. Doon naman sa Inagawan, halimbawa, pumatay, eh, komando, babawi naman na yun sa Inagawan.
Opo.
Titira din sila ng komando doon, ganun. Nagiging bawian sila, bawian.
Boy, boy.
Oo, pinairal, umiiral nung araw yan dito noon, nung bago ako dito sa Iwahig.
Opo.
Pero nung huli na, nawala na rin po yun, sir. Kumbaga, nagkaroon na rin ng samahan ng ano, ng, wala nang, kumbaga, hindi na masyado pinairal yung pangkat. Pinalitan na ng samahan ng ano, parang Lahat ng pangkat, kaisa-isa na opo.
Ano na, opo, nagkaisa. Dahil din po yan sa ano, tulong ng Bucor, sa pagdidisiplina ng Bucor, na pagkaisa ho nila yung mga magugulong pangkat dati.
Disiplina, gano'n. Kaya nga, opo.
At tay, isa pa, nakaabot pa kayo ng mga ano o nakasaksi kayo ng mga riot dyan sa loob? Yung sabi talagang grupo sa grupo nagsasagupaan, ganyan.
At dito naman po sa Iwahig, hindi rin po nangyari yung ganun, sir, sa loob. Kasi ako po dito talaga ako sa Iwahig nadala, hindi naman ako nadala sa Muntinlupa.
Okay po. Bali talagang dito po sa Iwahig, mga disiplinado po talaga yung mga
Pinairal kasi nila dito, disiplina talaga.
oh, disiplina. Kaya nga ho, isa rin sa pinakamaganda sa Iwahig, eh, yan nga po yung mga PDL ho natin, eh malaya hong
Nakakapag hanap buhay, ganun.
nakakapaghanap buhay. Opo. Hindi ho tulad sa iba, na akala nyo po, di ba, pag sabing nakakulong, talagang nakakulong,
Kulong-kulong na rehas. Nasa rehas.
nakaikot sa rehas. At yun nga po yung kagandahan dito sa Iwahig, talaga makikita nyo talaga yung mga PDL dito, talagang malaya ho silang nakakagalaw-galaw.
Malaya silang nakakagalaw.
At ito po, Tay, meron po tayong regalo galing po sa ating sponsor na dati pa pong nag-i-sponsor sa atin, noon pa man, eh, tumutulong na po sa mga kababayan natin na, yan po, nakagaya nyo. Tulad po dati si Lolo Berto ay natulungan niya rin ho na makauwi ho kami sa Laguna upang makita niya ho ang pamilya. Tay, ito ba tanggapin nyo galing kay Epitacio Gilaw Jr. Ito po tay yung electric fan. Ito po. At ayan tay, ano pong masasabi nyo tay kay Idol Gilaw? Ayan po, meron po kayong electric fan na galing po sa kanya.
Maraming salamat po, Sir Gilaw po. Maraming salamat sa bigay niyo sa amin na ano, sa sponsor niya sa akin na electric fan po.
Maraming salamat po kay Sir Gilaw sa kanyang bigay sa amin na electric fan.
At ayun, maraming salamat po ulit Idol Gilaw, at meron na naman po tayong nabiyayaan ho ng electric fan. At ito may sticker pa po yan ni Idol Gilaw. Ayan. Ayan. Basta tatak Gilaw, ayan, alaga po yan. At maraming salamat po ulit. God bless po.